So eto pala ay pinagpira-piraso ko na. Hello po, kumusta po tayo lahat? Sana okay pa din. Sa video na ito tayo naman ay magtatanim ng luya. Yan, itong luya na to ay inani ko last December pa. Ito na ang kanilang hitsura ngayon. Yan. Sa pagtatanim ng luya, dapat piliin natin yung area na hindi maghapon na nasisikatan ng araw kasi ayaw po ng luya yon. So partially shaded dapat yung area na pagtatamnan natin. Kaya dito ko pinili na ilipat yung mga luya. Dahil dun sa area kung saan ako nagtanim dati, shaded yung area, yun nga lang, kapag nagpaani ako ng nyog, yung iba nagugulungan. Eh dito, maliliit pa yung mga nyog, kaya saktong-sakto dito at nalililiman din sila ng mga mas malalaking nyog dito sa baba. So bago ako magpatuloy, uh, itong pinsan ko na ito na nasa Antipolo, yan, ito po yung kanyang channel. Tulungan din po natin na madagdagan pa yung kanyang subscribers. Sigurado kapag siya ay inyong dinikitan, babalikan at babalikan kayo niyan. Sigurado meron na kayong regular viewer. Proven na po yan. Dahil masipag po siya at nagsisikap din para sa kanyang pamilya. Si Cocomarty Buhay Bundok, kaya gustong gusto kong umangat din dito sa mundo ni YouTube dahil kilala ko, kilala ko pong personal yan, mabait na tao yan, kamag-anak ko po yan. Ahead siya sa akin ng ilang taon pero nung high school kami ay naging magkaklase. No? At fourth year high school o third year high school na yata kami noon nung bigla-bigla na lang, sunod-sunod na yung mga buwan na lagi siyang late, hindi naman siya ganun dati. No? Kaya ginawa ng mga teacher, pinunta siya sa office at kinausap. At yun nga, naliwanagan na kaya pala laging late ay pinagtatrabaho ng kanyang stepfather sa kunuhan. No, gusto ng stepfather ay mag-stop na sa pag-aaral para mag full time na doon sa kunuhan o kiskisan nila. Pero porsigido si Cocomarty na makatapos ng high school. Kaya yon, pagkatapos ng trabaho, pag naka uh, singit, ayan, kahit wala nang ligo-ligo, bihis na, pasok na ng school. And then, natapos ng high school, pumunta ng Rizal sa kanyang kuya at doon nakapag-aral ng vocational. So, Profession po ni Coco Marty ay electrician. So magaling po siyang magbutingting ng mga electronics. Sana suportahan din po natin itong si Coco Marty Buhay Bundok. Yan, bukod dyan, shout out kay Sir Lino Mandigma. Lagi kitang nakakalimutan, sir, sa mga shout out ko. Eh, isa ka pa naman sa mga regular viewers. Yung iba po, sa dulo na lang po ng ating video. So eto pala ay pinagpira-piraso ko na. Nasa three weeks ago. No? So bago po tayo magtanim ng luya, napaka-importante na pira-pirasuhin na po natin ng mga ganito lang kalalaki bago natin siya itanim. Hindi po yung pagpipira-pirasahin mo ngayon, then tatanim mo na agad. Hintayin po muna natin na mag-heal yung mga sugat niya. Kagaya nito. Bago natin sila tanim. Distansya niya mga one foot. Yan. Para hindi sila magdikit-dikit. Best time na pagtatanim ng luya ay syempre sa onset ng rainy season para siguradong buhay yung ating tanim. So dito sa amin, ang kuha ng buyer pag mura ay nasa thirty pesos, uh, nasa thirty pesos per kilo. Pero kapag nagmahal, tanda ko ilang taon nang nakara-, nakararaan, umabot pa ng two hundred per kilo ang kuha ng mga buyer sa amin. Maganda po kasi sa luya ay hindi ito binabagyo. No? Kahit paabutan to ng bagyo dahil mababa lang siya, hindi siya agad-agad masisira ng bagyo. Hindi kagaya ng ibang mga tanim na kapag binagyo, talagang sira, wala kang maaani. Pero ang luya, kagaya ng gabi, kamote, at ibang mga root crops, ay napakagandang itanim at maganda rin ang presyo. Isa ito sa mga tinatawag nilang tanim ng tamad. Yan, bakit tanim ng tamad? O kaya tanim ng bising tao. Dahil kapag prepare mo yung lupa, inesprehan mo halimbawa ng herbicide, saka mo siya tatamnan, nakalumaki na, lumaki na yung mga luya, saka pa lang tutubo yung mga damo. Kaya mahirapan na yung mga damo na makikompete sa mga tanim nating luya. Ang tawag namin sa ginagawa namin dito sa Ilocano ay bangbang. Nilalagyan namin ng bambang para nang sa ganon ay lumambot yung lupa. Mas mabilis lumaki yung kanyang mga laman. And then, para rin po kapag umulan, mas maparami yung tubig na maimbak sa kanyang pinagtamnan. Yan. So, itong ating tinatanim na luya, pwedeng pwede lang din sa inyo.
Malakas talaga pag, malakas talaga akong pagpawisan. Kaya pag minsan nagbabaon ako ng dalawang sweatshirt. So pwedeng pwede nyo lang po itong gawin sa mga backyard ninyo. No? Yung mga kitchen waste natin, yan po yung bulukin natin. Gamitin natin organic fertilizer. Within nine months, no, mayroon na tayong luya. O kaya kung apurado tayo, kahit six to seven months, pwedeng pwede na pong anihin yan. Yun nga lang, mas less yung kanyang anghang kumpara doon sa nag-mature talaga ng nine to ten months. Itong mga tuyong dahon, itong mga sanga-sanga nila, ay hindi na natin tatanggalin. No? Ihalo na natin sa lupa, itatakip natin sa bangbang natin para pag nabulok, organic fertilizer din po nila. So sa pagtatanim, so patayo lang po natin. Ganyan. Then tabunan lang ng kunting lupa.
Okay, so hapon na. Natapos din namin tanim lahat ng mga luya. No? Pagod ka ba, kuya?
Opo.
<laughs> Pagod daw. Wala, mahihain to, hindi kagaya ng isa na may pakindat-kindat pa. Ito siya hanggang dun sa paanan. Yan. Tapos dito, padiretso dito sa kabila. Hanggang dun sa may, hindi kita, sa may kawayan. Ayan. At yung outro ay eto, kasama na yung ating mga shout out. So shout out tayo. Shout out sa mga bayaw ko muna. Kay Mostoles Vlog na nasa Spain. Pero nagpa-farm siya doon. Ginawa niyang bukid yung Espanya. Sa isa pa, si Anything Under the Sun by Kamusto. Ayan, so nagbablog na rin po siya. Paki-visit po yung channel nila. Kay Lakas Makachamba. Ayan, pero wala pa siyang video sa kanyang channel. Maliban dyan sa mga kaibigan. No? Yung iba rito, mga bago, nagpapa-shoutout sa aking pamangkin, kay Arnold Stuesta, kay Christina Agayam, congrats, na-monetize ka na, Kamsat, kay International Mom, kay Prince and Anot Channel, kay Rick X Lodge Official, kay Amy eighty-eight, ma'am, kumusta po? Kay Ma'am Tesay, kay Kabayan, kay Lowy Lariosa na nasa Canada ngayon, kay sa aking kabarangay si Edward Flores T V, kay Kyle De La Rea, kay Hernan Ramos, sir, kay Tropang Biyahero, kababayan ko rin po ito na nasa ibang bansa, kay Simple Life in Cooking, sa aking kaprobinsya na Injo Rendelino, Rendelino, kay Jeanette's Corner, kay Jerome Show, kay Ricardo Balagtas Romero, kay Pastor, kay For Nature. Mga pusa po kasi at nature yung kanyang binablog, kaya For Nature. Kay Buhay Probinsya with Ka Freddy. Yung hindi ko po na shout out ay shout out ko na lang po sa susunod kong vlog. Ayan. So, ganyan lang po yung simple. Ganyan lang po yung paraan namin ng pagtatanim ng luya. Mapa-upland o mapa-patag. And kung meron po kayong ibang pamamaraan na mas effective, ay paki-comment po natin sa baba para masubukan ko rin. Malay nyo, mas maganda ngayon, makakatulong pa po tayo. Thank you, thank you very much sa panonood at sana umabot pa kayo rito sa dulong ito. Gaya ng lagi kong sinasabi, mabuhay po tayong lahat.